Kapatid na Angelo Eraño V. Manalo, pinakamalakas na katuwang at kawaksi ng kapatid na Eduardo V. Manalo ng ating tagapamahalang pangkalahatan at tagapag-ugnay ng mga kapisanang pansambahayan sa loob ng iglesia. Mula po sa aming mga ministro at mga manggagawa, kasama ng mga may tungkulin at mga kapatid sa buong distrito ng Romblon, ay bumabati sa inyo ng Happy, Happy Birthday po! We love you po!
Mula po sa mga may tungkulin sa Christian Society for the Deaf
at sa District Multimedia,
Distrito ng Romblon, kami po ay bumabati
sa kapatid na Angelo Eraño Manalo ng
Happy, Happy Birthday po! We love you po!
Kapatid na Angelo Eraño V. Manalo, tagapag-ugnay ng mga kapisanang pansambahayan. Kami pong mga may tungkulin sa Christian Brotherhood International sa distrito po ng Romblon ay bumabati po sa inyo ng Happy, Happy Birthday po! We love you po!
Mula po sa lahat ng mga may tungkulin at mga kapatid, dito po sa lokal ng Libertad, distrito po ng Romblon, ay malugod pong bumabati sa kapatid na Angelo Eraño V. Manalo, tagapag-ugnay ng mga kapisanang pansambahayan at pinakamalakas na katuwang ng namamahala ng
Happy, Happy Birthday po! We love you po! Kapatid na Angelo Eraño V. Manalo, tagapag-ugnay ng mga kapisanang pansambahayan sa loob ng iglesia. Sinasampalatayanan namin na kayo po ang pinakamalakas na katuwang at kawaksi ng ating tagapamahalang pangkalahatan ng kapatid na Eduardo V. Manalo. Kami po sa distrito ng Romblon, dito po sa Islang Sibuyan, natitipon ngayon ang mga ministro manggagawa, kasama po ang mga pangunahing katuwang sa bawat lokal, mga pamunuan, mga panguluhan, at ang aming mga kapatid ay buong pusong bumabati po sa inyo ng
Happy, Happy Birthday po! We love you po!